Nagpalang araw mga kap, muli po yung lingkod, General Orion. Andun nga pala si Lady sa taas. May papakita ko sa inyo mga kap na bagong bili natin na machine. So ito nga pala mga kap, yung bagong bili natin na grinder para sa ating mga alaga. Yan. So susubukan natin ngayon to na yung sa katawan ng saging at saka yung dahon ng saging. Dito ang gagamitin natin mga kap, generator. Kasi makulimlim ngayon at hindi pala makulimlim, nag-uulan. Kaya mas maganda ang gamitin natin na mas malakas na power yung generator. Ayan nga pala si Tok, si JM, at saka si Arnel. Yon, sila yung makakatulong natin ngayon dito. Si Jo Marie, ikaw Jo Marie, gagawa mo, yon. Sila nga pala makakatulong natin dito. Kukonek muna namin mga kap. Ayun, break time sila. Break nila mga kap, pares. Ay. Nagpakuha tayo ng lalagyanan para makita natin mga kap pag ginride natin. So ayan mga kap, nasaksak na natin ngayon, tetestingin natin. So ayan, dito sa pinapasok. So ganito yung tsura niya mga kap. Yan. Ngayon, tetestingin naman natin mga kap yung dahon. At saka dito mas maliit. So ayan mga kap, nagaganto siya. Nakita niyo. Para sa pagkain ng ating mga alaga doon, kambing, manok. Yun. So ayan mga kap, nakita na natin kung ano yung nagiging proseso or gaano ka, ano yung nagagrind niya. So ngayon na pinapasok nila mga kap ito. Yun. So mamaya dadalhin natin sa mga kambing at saka sa mga manok mga kap. Ayan mga kap, napakita na namin sa inyo. Ito nga pala yung bago namin laruan. <laughs> So sa tingin ko, susubukan uli natin ito isalang.
Para yung mga malalaki, katulad na to, mag-grind uli. Sa tingin ko, isasalang siya uli. Yon, para mas mapuro siya. So okay na mga kap, papatay na natin yung ano natin. So napakita na natin. Ayan mga kap, natahimik na mundo natin. So, eto ang resulta. Kung makikita nyo, halos napupuro siya. Ayun nga lang, talagang hindi natin masosolid. Kung masosolid natin ng grind, sa tingin ko ulitin mo uli siya doon. Pero maganda yung resulta niya. Kapag ginamitan natin to ng mga mais or yung dahon ng mais, yun, mas malambot yun, mas magagrind pa siya.
Yung mas malambot.
So, makapakita natin yung loob para ano. Ayun, may kita niyo yung tanggalan doon. Oho, di ba? Pag yan ang pinakita mo sa kambing, pagbukas mo gano'n mga kap, tuwan-tuwa yun, me! Pag food trip! So, ayan, dahil masyado siyang grind. Lulunukin na lang nila yan mga kap. Pero mas, sa tingin ko, mas kailangan to ng mga manok natin. Kasi yung mga kambing, sanay sila sa malalaki. Yun, ano yun? Ah, yung fiber. Kala ko kung anong balat yun mga kap, yun, oh. So, yun, mga pogi, maraming salamat sa pagtulong sa inyo. Pagtulong nyo pala sa akin, sorry, gulo ko. So, yun mga kap, bali nakita nyo nga pala yung proseso nung pag-grind natin doon sa bago natin laruan. Muli po inyong lingkod, General Orion. Na taos puso po nagpapasalamat sa inyo na walang sawang panonood sa aming mga video at live. Sana po gabayan kayo ng Panginoon, sampu na inyong mga pamilya. Na sana po humingi tayo ng gabay sa Kanya, sa isip, sa salita at gawa, upang magampanan natin tungkulin natin dito sa mundong ibabaw, na naayon sa Kanyang mga gusto at mga kahilingan. Muli po, maraming maraming salamat. God bless.